Good day and good evening sa mga listeners ng aming programa. Pakinggan po natin ang part one ng istoryang ibabahagi ko sa inyo. Lahat tayo ay may pamantayan kung paano tayo mapapaligaya ng isang pagniniig. May kanya-kanya tayong taste, ika nga. Walang edad o antas ng buhay ang makapagsasabi kung kailan mo mararamdaman ang pangangailangan ng ating katawang lupa. Pero ang pagpatol sa kama ay isang responsableng gawa. Gawin mo to sa taong mahal mo at siguraduhin walang masasaktan. Alam ko sa iba napaka-weirdo ng kwentong to. Pero anong magagawa natin? Gaya ng pag-ibig, mahiwaga din ang pagniniig. Ikaw palang baby ang nagparanas sa akin ng ganitong ligaya. Ikaw ang nakauna sa akin, kaya sayong-sayo lang ako ngayong gabi. Ang pilyang sabi niya. Hindi maitatago ang panggigigil naming dalawa sa isa't isa dahil isang linggo din bago na ulit ang ipinagbabawal na tagpo. Pinagbigyan ko siya sa kanyang nais. Ibinuhos ko ang lahat-lahat sa kanya na nagdulot ng ritmo ng sayaw na kami lang ang nakakaalam. Habang walang tigil akong nagpapakasasa sa kanya, ay hindi magkanda ugaga ang katawan ng babae sa kakaibang tinatamasa sa ibabaw ng mesa sa kusina. Habang hawak-hawak ko ang dalawa niyang hita na nakasampay sa malapad kong balikat. Oo, ako ang una sa kanya dahil nabuhay ang matinding pagnanasa sa bawat isa. Pareho kaming uhaw. Walang limitasyon ang kanyang pagtanggap sa akin at nakatitiyak ako na hindi maghihinala ang misis ko na nambababae ako at may nagbibigay na ng atensyon sa kakaibang pangangailangan ko. Sabik na sabik kaming dalawa sa pinagbabawal na tagpo, habang si misis ay nasa biyenan ko kasama ng dalawang bata at katulong. Tanging mga pigil na boses ang madidinig sa loob ng kusina at salas. At ang tanging saksi ay ang mga kagamitan sa kusina. Ipinagpapasalamat ko na lang din na walang C C T V camera sa loob ng bahay. Pinagdaop niya ang kamay sa aking mukha. Nagpantay ang mga labi namin at sa pagkakataon na to ay pinagsaluhan namin ang tamis ng isang halik.
Sa dami ng natikman kong magandang babae, may modelo at artista. Pero tanging sa kanya ko lang nalasap ang ganitong satisfaction. Minsan nga nawiwirduhan na ako sa aking sarili at sa kakaibang taste ko ngayon. Siguro nga masarap ang bawal. May kasamang challenge at iba yung kapilyuhan. At isa pa, kakaibang adventure. O dahil pinanday na ng panahon ang kanyang katawan at nararapat ng pitasin ng isang matipunong barakong tulad ko. Alam mo, ikaw ang hinahanap ko kahit kasalo ko sa kama ang maganda kong asawa. Ikaw ang naiisip ko. Bulong ko sa kanya. Ako rin, Matt. Baliw na baliw na ako sa'yo. Nakaka-addict ka. Ang kagapuhan mo at lahat sa'yo ay perpekto. Mukha, katawan, labi, mata, at syempre, may may pagmamalaki ka talaga kaya di ako mapalagay sa kasabikan ko sa'yo. At gabi-gabi kong hinahanap yung ginagawa mo sa akin simula nung nakuha mo ako sa garahe. At simula nun, naging pilya na ako, Matt. Sa unang pagkakataon, natuto akong lumandi at magmakaawa para patulan mo akong muli. Binuhay mo ang natutulog kong pagkatao, baby. Bulong niya sa akin. Makikita mo ang saya sa kanyang mga mata at nakita ko ang luha niya dahil sa tuwa at ligayang tinatamasa. Dahil hindi niya lubos maisip na sinasamba siya ng isang katulad kong lalaki. At sa pagkakataong yun, ibinigay ko na ang buong gigil ko sa kanya at halos masira na nga ang mesa kung saan siya nakahain. Nang biglang narinig ko ang pagbukas ng gate namin at may papasok na sasakyan. Shit! Nataranta kaming dalawa at kumalas agad sa isa't isa. Actually, para kaming aso na ayaw nang maghiwalay. Subalit andun yung takot na mabisto sa nakakalulong na kasalanan na ginagawa namin sa lamesa. Bilis pe, bihis ka na. Shit, may dumating, ang sabi ko. At dali-dali ko siyang binuhat pababa sa mesa para magbihis. Nangihina pa siya at di makatayo dahil sa namagitan sa amin. Lumaypay ang kanyang katawan at ako naman ay nanginginig sa kadahilanan na di ko nasulit ang isang linggong uhaw na inipon ko na para lang sa kanya. Tang na naman, sino kayang dumating at bitin na bitin ako sa'yo? Bulong ko sa may garalgal na boses at masuyong hinalikan siya sa labi. Bago itinaas ang kanyang damit, sinabi niya na, ako rin baby Matt, nabitin ako pero bawi tayo mamayang gabi ah, sambit niya ng mahina.
Leche kasing istorbo yan. At ngayon pa dumating kung kailan malapit na. May kapilyang sagot niya sabay ngisi at suot ng kanyang damit. Dumiretso ako sa C R at naghilamos. Nagpalit na din ng damit, pero talagang di pa rin ako kontento sa namagitan sa amin kanina. Bago pumunta sa pintuan para salubungin at papasukin ang dumating, nakita ko ang nakakaakit ng ngiti niya sa akin. Sina misis at kambal pala ang dumating kasama ang kasambahay. Hello kids! Hi hon! I miss you so much! Salubong ko. Napakaganda ng umaga, maaliwalas, at punong-puno ng pag-asa. Lalo na at kapiling mo ang isa sa pinakamagandang babae sa Pilipinas, ang aking asawa na si Christine. Nasa twenty-five years old na si Christine at katulad ko ay may dugong Espanyol dahil ang ama niya ay taga-Spain at ang ina niya ay Filipina at kagaya ko nagmula kami sa pinakamayaman at maimpluwensyang pamilya sa Pilipinas. Si Christine ay dating artista at modelo. Nagkakilala kami dahil naging muse namin siya sa P B A. Dahil sa taglay na kakaibang ganda, kaagad na nabighani ni misis ang puso ko. Mahal na mahal ko si misis, hindi lang sa physical attributes, lalong-lalo na sa kabutihan at kababaan ng kanyang loob. Pero bago ang lahat, magpapakilala muna ako sa inyo. Ako nga pala si Mateo, twenty-seven years old. Masasabi kong gwapo, makisig ako dahil may lahi akong Espanyol at German. Ang ama ko ay German-Filipino at ang ina ko naman ay Filipino-Spanish. Isa sa mga kapansin-pansin sa akin ay ang mga mata ko dahil bird ito at ang height ko na nasa six one at bumagay naman sa napakaganda kong physique dahil madalas kaming mag-gym ni misis. Dati akong basketball player sa P B A at naging modelo sa iba't ibang event. Napagpasyahan ko munang magpahinga sa paglalaro dahil may mga family business kami. Ikinasal kami ni misis tatlong taon na ang nakakalipas at nung panahon na yon, siya ay twenty-two years old at ako naman ay nasa twenty-four years old. Dahil nanggaling sa buena familia at syempre sa taglay na kakisigan, maaari kong sabihin na may pagkamaangas ako during the time na ako ay single pa. Marami-rami na rin akong napaiyak na babae. May mga artista, modelo, at anak ng mga may impluwensyang tao. Kumbaga, napagsawaan ko na. Naging pare-pareho na ang datingan at lasa ng ganong mga babae. Nabawasan ng thrill nila sa akin.
Sa nakalipas na tatlong taon, nabiyayaan kami ng kambal, isang lalaki at babae, na ngayon ay dalawang taong gulang na. Sa ngayon, ako ang humahawak ng isa sa mga negosyong pag-aari ng pamilya namin. At si misis naman ay isang agency ang pinapatakbo para sa mga gustong maging modelo at mag-artista. Kung iniisip ninyo kung paano ang aming kambal, napagkasunduan namin ni misis na si Manang Tere ang kuhanin namin na siyang nag-aalaga din kay misis since early age at itinuring na rin niyang pangalawang ina dahil hindi na to nakapag-asawa pa at sa tansya ko ay nasa seventy-one years old na si Manang. At dahil kambal nga ang baby namin, kinuha na rin namin ang pamangkin ni Manang na nasa probinsya na si Angelica. Aminado ako sa unang pagkikita pa lang na mangha na ang bata sa artistahin naming itsura ni misis. Si Angie ay eighteen years old na at ang pinagtataka ko, hindi katangkaran ng dalaga. Nasa three five lang siguro at napag-alaman ko na may lahi palang dwarfism sina Manang Tere. Gusto ko sanang tumanggi kay misis na kuhanin si Angie dahil baka nga hindi niya makayanan ang pagbabantay sa kambal. Pero my wife insists na kuhanin at subukan siya at sinabi naman ni Manang na magaling at masipag nga si Angie. Kaya ang nangyari, salitan sila ni Manang sa mga bata. But most of the time, si Manang ang gumagawa ng mga gawaing bahay and Angie is taking good care of our twins. For six months time, mas nakilala ko si Angie at Manang Tere na mahilig pala talaga sa bata, especially sa mga kids namin dahil napaka-cute at adorable nila. And I observed, sobrang napamahal sila sa twins namin. I think iba talaga magmahal at mag-aruga ang mga probinsyano. Sa case naman ni Angie, napakamahiyain at napakabait ng dalaga. And I know may crush sa akin si Angie dahil minsan nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. I think puppy love gaya ng ibang teenager. Maganda ang pakikitungo namin sa kanila, especially kay Manang Tere, na hindi lang para sa bata ang inaasikaso, maging sa pangangailangan naming mag-asawa.
She always taking good care of us. Nagtataka nga ako eh. At her age, wala siyang kapagod-pagod and is still in good health. I remember Christine asked Manang kung nagka-boyfriend na siya. And she told her na meron naman. Isang sundalo but unfortunately, namatay sa gera. To make the story short, at kung paano nagsimula ang ipinagbabawal kong uhaw sa aking pagkatao. I admit sa nakalipas na taon, nagbago ang routine naming mag-asawa, especially sa kama. Dahil nga kambal ang naging supling namin at sobrang dedikasyon ang inilaan ng asawa ko sa mga bata kasama ng mga kasambahay namin. Kaya hindi niya napupunan ang pangangailangan ko bilang lalaki. At barako. Mainit ako sa kama. At dahil na rin nasa kasibulan pa, ay hindi ako nasasatisfy sa sariling sikap lamang. Sa itsura at tindig ko, alam kong maraming babae na magkakandarapa sa presensya ko. At sa isang kindat ko lang, luluhuran at pagsisilbihan nila ako. Pero gaya ng ibang lalaki, napaka-loyal ko sa asawa ko. Dahil kapag nagloko ako, alam ko ang kakahinatnan. Ako ang mawawalan in the end. Paminsan-minsan napagbibigyan ako ni misis pero yung thrill at init ay kulang dahil pagod siya sa mga bata at sa kanyang trabaho. Kulang sa satisfaction at bilang lalaki, kailangang mapunan yun. Kailangan ng katawan ko ang thrill at kakaibang kiliti at tatatak sa imahinasyon ko, katulad ng ginagawa namin dati ni misis. Sa totoo lang, nung panahon na wala pa kaming anak, aminado akong agresibo sa kama si misis. At walang pakundangan kung pinagsasawa ang mga mata ko at labi sa kanya mula ulo hanggang paa. Napaka-perpekto at nakakatakam si misis dahil nga modelo at maalaga sa sarili. Isa pang kinakatakutan ko kung titikim man ako ng ibang babae, madaling malalaman ni misis yon dahil isa sila sa maimpluwensyang pamilya, kaya medyo off-limit ako sa ibang putahe. At gaya ng sinabi ko, napagsawaan ko na ang mga elite na babae. Pero isang araw, may nagbago o may nagpabago sa takbo ng buhay ko. Isang mapangahas at kakaibang kiliti sa pagkatao ko ang nangyari. Naadik ako sa amoy at kung paano niya tanggapin ng buo ang akin. Na di gaya ni misis na hindi kaya dahil aaminin kong may maipagmamalaki talaga ako. Ito ay isang pangyayari na ni sa hinagap ko ay hindi ko aakalain na siya pala ang magbibigay ng satisfaction sa akin.
Bawat halinghing at bawat pagsusumamo niya ay nagbibigay sa akin ng napakagandang musika. Sina misis palang dumating kasama ang bata at kasambahay. Anak nang, muntikan na kami dun ah. Buti na lang maagap kami. At bago makapasok sina misis, inalinis ng mga naiwang bakas namin sa mesa. Tangna, bitin talaga ako. At medyo sumakit ang ulo ko dahil sa di natuloy na pag-abot sa rurok. Pinapasok ni Christine ang kambal namin sa kwarto kay Manang Tere at Angie dahil mukhang matutulog na ang mga bata. Kami namang mag-asawa, umupo muna sa living room sa sala. Han, kumusta ang araw mo? How's the business? Do hope magandang takbo. Hindi ko ina-expect na ngayon ang dating mo ah. You haven't informed me. Samantalang magka-chat tayo kaninang umaga. And I thought bukas pa dating mo. Tanong ko. Lumapit ako at inamoy ko siya and it smelled like lavender. Pero bakit sa kabila ng bangong yun ay may hinahanap akong kakaibang amoy at aroma na ang tanging may taglay lang ay ang babaeng kani-kanina lang ay aking natikman. At syempre, hinalikan ko muna si Missus sa labi dahil isang linggo kaming hindi nagkita and I know na-miss ko rin siya. Ngunit nabigla ako sa pagkalas niya at pagpunas ng kanyang bibig at sinabing, "What the hell, Mateo? Anong kinain mo? Bakit lasang patis ang mouth mo?" Kinabahan ako sa sinabi niyang yun dahil nakalimutan kong mag-mouthwash o kaya mag-toothbrush kanina. Shit! Sorry, Han. I forgot kumain pala ako ng dinner kanina at condiments ko nga ay patis. Ang wika ko. At na-share ko pa nga kay misis ang lasa ng kinain ko kanina na sa totoo lang ay hindi naman pagkain kundi isang kapirasong langit. Kinabahan ako pero sabi ko nga wala siyang malalaman sa sikretong nagkukubli sa kadiliman. Isang sikretong ako lang at yung babae ang nakakaalam. Babaeng nagtatago sa dilim at nagtatago sa tunay niyang pagkatao. Paano ba nagsimula ang lahat? Iyan ang ating abangan sa susunod na kabanata ng ating kwento at huwag po sanang kakalimutan na mag-like sa ating video at isubscribe na rin ang ating channel. Thank you!